Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo sa Diwata Pares Overload ngayong araw, June sixteen, two thousand twenty-four. I-update ko kayo guys kung ano ang situation ngayon sa Diwata Pares Overload dito sa Pasay. So guys, makikita nyo naman guys na ang haba pa rin ng pila dito sa Paresan ni Diwata guys, dito sa Pasay. Tara guys, sa loob, itutour ko kayo guys para makita nyo kung gaano kadami ang mga tao dito sa Paresan ni Diwata. So tara guys. So guys, ito na. Makikita nyo naman guys na ang daming taong kumakain dito sa Paresan ni Diwata at may mahabang pila doon sa likod, doon banda guys, na umorder pa lang ng pares or chicken ni Diwata. So ipakita ko sa inyo guys kung uh, paano sila mag uh, order. So dyan po magbayad guys at saka mag-claim na lang order gaya ng pares or chicken. So dito naman guys, dito po kukuha ng kutsara. O maraming kutsara guys. At saka dito naman guys, dito ka po kukuha ng iyong kanin. Diyan po yan guys, diyan po. So lapitan natin na konti guys. So ito. Dito naman sa kabila guys, dito ka kukuha ng sabaw. Only sabaw po si Diwata guys. Kahit ilang beses kang bumalik na kumuha ng sabaw, only sabaw si Diwata. So ito po yung serving nila guys. Oh. Oh, yan, sabaw ni Diwata. Sabaw. Only sabaw tayo. <laughs> So yan. So punta tayo dito guys, banda guys. Ituturo ko kayo guys para makita nyo kung ano ang sitwasyon dito araw-araw sa Diwata. O may kumakain na dito guys. So grabe guys, ang haba ng pila. Oh. Kahit saan ka lumingon guys, may kumakain. So ito po guys. Oh, may nakita tayong bagong electric fan guys ni Diwata. Bagong bago po to guys. Sobrang lakas ang hangin dito. So nahanginan na ang ating customer. Ito po ang bagong bago na electric fan ni Diwata guys, na binili lang nakaraang araw. Grabe itong si Diwata. Upgraded na yung parisan niya dito sa Pasay. Sa makikita nyo na may malaking payong na pala si Diwata dito na nilagay pagkatapos ng renovation dito sa kanyang pwesto sa Pasay guys. May mga bubong na guys at saka may mga bagong tent na rin. So improving, malaki na talaga ang pagkaiba ang paresan ni Diwata kumpara dati guys. Kahit saan ka lumingon dito sa paresan ni Diwata guys, ang daming nagsiksikan at kumain. Grabe.
Siguro yung iba dito guys, galing pa ng ibang uh, lugar, gaya ng Visayas, Mindanao. Grabe. Lalo na mamayang hapon guys, siguradong mahaba ang pila. Siguro aabot ang pila sa kalsada. Dito naman sa gilid guys, ipakita ko sa inyo guys na meron dito na only tubig si Diwata. Oh, may kumukuha ng tubig dito guys pagkatapos ng kumain nila. So only tubig po dito guys sa Diwata. Hindi lang only sabaw, only kanin, may only tubig pa. So lapitan natin guys. Grabe. So may tatlong, ay apat na jar dito guys na malalaki para sa tubig. Kung saan dito ka kukuha pagkatapos mong kumain. Only tubig po dito guys. Malamig pa. Grabe. Nakita ko guys na mayroon pang ibang electric fan dito na malaki. So bali dalawang electric fan pala dito guys sa para sa ni Diwata. Dalawang malalaking electric fan. Grabe pala ito si Diwata guys. Malaki na ang pagkaiba uh, dito sa kanyang pisto sa Pasay guys. Sa kanyang parisan. Grabe. So, dito naman sa bandang dulo guys, dito ka po kukuha ng iyong uh, soft drinks. So makikita nyo guys na may delivery na soft drinks ngayon. Sobrang daming soft drinks ngayon guys na naka-file dito sa parisan ni Diwata. Grabe. So yeah, doon po guys, banda guys. Nandito po si Boy Abunda guys, bumisita dito sa parisan ni Diwata.
Kung ano ba ang sitwasyon, bakit pumunta pa siya sa ilalim ng tulay.
Lapitan natin guys.
Nandito si Tito Boy Abandon na nag, nagsasabi, ay nako, dito naman sa Diwata Pares Overload, ay kanya-kanyang vlog. Ay nako, natutuwa ngayon si Madam Diwata dahil araw-araw dito nagko-cover kayo sa mga ganap, sa mga pangyayari na talaga naman kailangan talaga malaman ni Madam Diwata ang totoo. Dahil si Tito Boy mi- mismo sumilip dito sa makeover ni Diwata. Dahil si Diwata gabi, araw, umaga, hapon, pinag-uusapan. Pairam ng isang oras. Kaya sa buong mundo, ako po si Tito Boy Abandon na nagsasabi sa Diwata Pares Overload. Walang kinikilingan, walang pinapaboran, walang pinagtatakpan, walang inuurungan. Kaya hanggang susunod, hanggang sa muli, magkita-kita tayo dahil magbabalik muna tayo makalipas lamang ilang patalastas. We'll be right back, promise. Bye!
Viral dalawang ulo!